Yo, kumusta mga pare ko? Welcome back sa PareDanTV. Yan, madalas yung channel natin, nagbibigay tayo ng tips about sa mga sili. Yan, meron tayong variety dito ng sili. Yan, medyo maanghang din to. Parang siling labuyo lang yung anghang niya. And then, ang problema dito sa mga ganitong sili, mga super hots, pag namunga na yan ng isang beses, mahirap nang pabungahin ng madami sa susunod, yung pangalawang bunga o pangatlong bunga. Yan, yun namang problema dito. So ang ginagawa ko dito, lalagay ako ng abono. Parang start ulit. Parang bibigyan mo siya ng urea, complete. Yan, nitrogen, phosphorus, potassium. And then, dilig, control lang sa dilig. Yan, so meron na naman siya mga bunga. After nito, pwede na nating bunutin o discharge. Ayan, so ganun lang yun mga pare ko. Alagaan mo lang siya sa abono. Ayan, kahit papano, madami siya mga bagong pods. Ayan, may mga hinog na bunga. Ayan. Medyo matangkad din siya para sa dito lang nakatanim. Ayan o. O, diba? Ayan, alagaan lang sa abono mga pare ko. <laughs>